Magandang araw po sa inyong lahat, na manonood natin na may interes at na interesado sa Feng Shui talaga. At sana I wish ko lang na matutunan nyo talaga ang tunay na Feng Shui dahil medyo may kalaliman po talaga ito at ang iba sa atin ay medyo na nahihiwalay ang pag-iisip talaga sa tunay na Feng Shui at saka sa mga napapanood natin tungkol sa Feng Shui. Sana naman, itry nyo panoorin itong aking videos at malaman nyo rin kung magugustuhan ninyo, malaman nyo sana ang tunay na Feng Shui, ano? Kasi talagang dito sa channel ko, talagang ipinaliliwanag ko ng unti-unti dahil napakahirap po talaga at napakalalim ng tunay na Feng Shui. So kung ang iba sa atin na napapanood natin ay mga shortcut, shortcut na lamang po. Pero sa tunay na Feng Shui po talaga ay napakahirap. Sana'y magustuhan ninyo ang aking channel at makapag-like and subscribe naman po kayo kung kayo'y nagugustuhan nyo ito kasi ito po ay talagang nakaka-inspired po sa amin na gumawa pa ng mas marami sa lahat ng mga digital creator, no? Talagang especially sa mga kagaya ko na hindi naman masyadong high-tech, no? I'm just a housewife. So parang mas mahirap talaga sa amin na mas ipaliwanag sa inyo, pero as long as I can explain it to you na talagang isa-isang sinasabi ko sa inyo, mas maiintindihan nyo ang tunay na Feng Shui. Mas magiging masaya po ako kung maiintindihan nyo talaga yung tunay na Feng Shui kesa doon sa mga napabasa lang natin o napapanood lang natin. Kasi yun din po ang napapansin ko talaga, yung medyo ang iba sa atin medyo nahihirapan talaga, kahit naman po sino talaga, mahirap po talaga ang tunay na Feng Shui. So kung hindi kayo updated talaga sa bawat mga sinasabi ko, kasi I am doing it the most simplest way, the most simplest form ng explanation para sa Feng Shui natin, ano, na gusto ko kasi ang lahat naman ay talagang umasenso at maging maayos ang buhay. Hindi naman po natin ipagdadamot yun sa ating mga kaibigan, pero we really need to be imposing real Feng Shui in our life. Hindi po yung kung ano-ano lang yung ating may ano, basta may views lang. Kasi sa ngayon po makikita nyo talaga, napakarami pong views ng mga shortcuts, no? Yung mga wala naman talagang mga pinagbabatayan at hindi po yun, naiiba po kasi ang perception natin sa Feng Shui sa Pilipinas. So dahil nga sa dami ng negosyo sa Pilipinas, ang perception natin sa Feng Shui is yung anything na makakapagpaswerte, yun talaga ring a bell agad sa atin, yung ting ning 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 <laughs> kapag narinig natin yung pampaswerte. But ang tunay na Feng Shui po ay nasa bahay natin at sa ating karakter mismo, nasa ating talagang kapanganakan.
No? So sana bear with me, pag-uusapan natin lagi ang mga Feng Shui natin. Sa mga bago natin dyan, marami na po tayo, mga 70 videos na po tayo, no? So kung magugustuhan ninyo ang aking channel, sana paki-like and subscribe naman para gumawa pa tayo, ma-inspired pa tayo lalo na gumawa ng mas maraming videos, no? Sa mga ka-Sheng Jhing Kai ako po si Sheng Jhing Kai, ang inyong legit na Feng Shui consultant dito sa YouTube channel. Sa mga napapadaan lang, sana ay maging magustuhan ninyo ito. At sa mga ka-Sheng Jhing Kai ko, maraming maraming salamat po talaga sa mga walang sawa ninyong pagko-comment, sa inyong pagla-like, sa mga oras na ibinibigay nyo sa akin na talagang kay alam naman natin ngayon ang hirap ng buhay. At saka sa YouTube po, ang dami-daming commercials talaga, no? So, talagang yung pinagtutuunan nyo ako ng oras ninyo. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart kasi ito po ay para sa kapakinabangan ninyo at natin, no? Both ay makikinabang po tayo sa pakikinig at panonood nitong aking videos sa Feng Shui. Marami po kayong matututunan at at the same time, marami din po akong nagiging mga kaibigan sa inyo. So, sa mga nakabili ng ating book, alam natin ngayon na alam na natin kung paparating ang Ghost Month, ano po. So, tayo po ay magpapaalala na naman sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya, sa ating mga viewers, no, na ang Ghost Month ay hindi natin dapat baliwalain, no? So, talagang ito ay may mga bad effect and syempre, kailangan talaga din natin na nagpoprotekta sa ating mga mahal sa buhay at sa ating bahay mismo, no? So, marami naman tayong magagawa para sa mga bagay na yan. Pero gusto ko lang kasing i-ano sa inyo, no, yung mga ang mga ghost month na, ang ghost month, yung mga natatakot tayo kasi sa mga ghost. Sino naman ba ang hindi matatakot sa ghost? My goodness, no? Siyempre, no? So, yung sa atin naman, hindi natin kailangan yung too much rituals, no? Yung mga too much rituals, wag na natin gawin yon dahil sa hirap ng buhay natin ngayon, hindi na natin kailangan yung magsunog pa ng mga joy money, yung para sa mga kaluluwa, because in the afterlife, hindi po tayo nangangailangan ng pera. So, wag na po natin sayangin yung pera natin para i-offer na susunugin daw, para, kasi we're always thinking na makaka-benefit tayo, yayaman tayo kapag binigay natin ng ganito. No. Ang mga kailangan lamang po ng mga kaluluwa ay ang Incense natin, ang prayers natin. Ang incense po ay napakahalaga because it is the food of the soul. Yun pong mga pagsisindi natin ng insenso. So, ito na naman tayo, may mga magtatanong na naman. Eh, Ma'am Sheng, yung ano po, kasi sabi po sa ganito, sabi po sa ganon. Ako po ay nag-a-advise lamang sa inyo dito. Kung lahat ng gusto nyong, kung lahat ng napanood nyo ay gusto nyong i-apply, nasa sa inyo po yon. Pero para po sa akin, be practical. Be practical. Ano po? Ang feng shui po, paano kayong yayaman kung hindi talaga kayo mag-iisip? Use your common sense always, no? So, paano po kailangan daw po ganito karami yung incense? So, how many days po kayong mag-i-incense? Can you just imagine that? So, sa akin po, kahit sa bahay ko, no? 1 or 2 incense, okay na ako, no? 1 or 2 incense. At sometimes talaga, may araw pa na nakakalimutan ko talaga yan dahil meron naman akong, syempre, mga proteksyon sa pintuan ko or sa any way na, any doors na pwedeng daanan ng mga hungry ghosts, no? So, yung mga ganon, napaka-importante po. At of course, syempre, ang mga panalangin natin lagi sa Diyos, no? Na protektahan tayo sa mga ano. But then, ito nga ang perception kasi ng feng shui. So, meron tayong mga rituals lagi. Ang gusto ko lang sabihin, yung iba naman talaga naman, ano, yung mga pagkain. Alam nyo, even a candy, even yung mga, ano, no, mga sweets na tinapay, tinapay lang, yan lang talaga yung traditions na dapat nating sinusunod para sa loved ones natin. Hindi naman yung kailangan may piyesta, no? Kasi ang dami nating, kasi I want to remind you this, ha, once we offer the food, tingnan-tingnan ninyo ang mga inyong mga bagets, ang mga chikiting ninyo. Once we offer the food to the dead, to the souls, no? To the ghost, hindi po natin ito pwedeng ipakain sa buhay. So, watch out kayo sa mga kiddos na kapag naglagay kayo ng pagkain ay kakainin, no? Because it's not good, no? Yun ay para sa kanila, hindi yun para sa mga buhay. So, yun ang pakaingatan natin. Ipapaalala ko rin po sa inyo itong ano, no? Yung pagsasampay natin sa gabi. Siyempre, nasabi ko na ito sa inyo noon, pero sa mga tao na talagang minsan kasi nakakalimutan nila sa dami ng videos, mga ka-Sheng Jhing Kai dyan, minsan talaga, alam mo, bilib din ako sa kanila. Pag sinabi ko kasi, I am really busy, ano, sasabihin ko, na-video ko na yan. Hahanapin talaga nila yung video na yon dahil gusto nilang maalala ulit kung ano, no. So, yung iba naman natin ka-Sheng Jhing Kai is very smart. Nililista talaga nila yung mga important matters. So, sana sa mga bago natin, matutunan nyo rin na ganon ang inyong mga maging sistema, no?
So, yun nga, no, bawal magpagabi ng sinampay sa Ghost Month, especially sa Ghost Month talaga, no. Please avoid it. Bawal talaga yung magsasampay kayo sa labas ng lagpas na ng alas 5, no. Kahit na ba sabihin natin na maliwanag pa naman, be sure na tanggalin na natin yung mga sinampay natin, ano. Tapos yung mga nakakapulot tayo ng mga bagay na parang hindi naman unusual na may bago kang napulot na ano, wag po tayong basta pulot ng pulot dahil ito po ay posibleng pag-aari ng mga ghost na kanilang binabalikan pero hindi nila makarry. So may obsession sila sa mga bagay na ito. Kagaya po ng nasabi ko sa inyo noon, especially jewelries, ano. So syempre siguro, sino namang siraulong tao ang nakapulot ng jewelry, ang nakakita ng jewelry pero hindi kukunin, ano? So, just be sure na wag nyo itong ipasok sa loob ng bahay ninyo. Kung gusto nyo mang pulutin ito, leave it muna sa labas ng bahay ninyo, no? Iwan muna sa labas ng bahay. Wag muna ninyo itong ipasok sa loob ng bahay nyo dahil yan ay, kung yan ay nawala, ibig sabihin po ay talagang nakuha siya nung kanyang may-ari. So, basta hindi tayo basta-basta na kumukuha ng kung ano-ano, no? Kung nakikita natin sa labas. So, yun din ang mga ano natin, yung hindi natin kailangan magsunog ng mga, yung mga paper money, yung mga ganun. Wag na po. Wag na po, especially tayo mga Pilipino. Although we have Chinese blood, we are Filipinos, at yung mga joy money na yan is not already functioning. Kung gusto nyo, alam nyo, pagka meron, kunyari, gusto nyong alayan ng pera yung inyong mahal sa buhay o ano, just maglagay kayo ng pera sa harapan nila. So, hindi naman yun problema, pero kasi yung nag-ano ng mga rituals na magsusunog pa ng pera, marami kasi nagme-message sa akin pag Ghost Month, no, yung ganon. So, pwede nyong hindi gawin yan. Pwede nyong i-pass yan, but much better pa na maglagay talaga kayo ng mga protection sa inyong mga pintuan na talagang yung katatakutan ng mga ghosts, no? Para hindi mag-enter sa inyong bahay. Ganon din sa mga basements, no? Yung mga ganon na kailangan talaga, kung if possible lang, especially sa mismong feast ng Ghost Month, all lights lit, yung bukas lahat ang ilaw ninyo. Huwag nyo pong papatayan ng ilaw yung mga pintuan ninyo or yung mga gates ninyo, no? So, yun yung mga ano pa natin, and do simple traditions lang. Wag na yung over, over, over OA, no? <laughs> So, kasi ano, Yung ating perception doon is hindi naman kailangan ng mga nasa kabilang buhay ang pera, no? Iba, iba ang ano doon. Ang pag-uusapan doon is yung mga nagawa mong kabutihan, hindi kung ano yung nagawa mong pera sa loob ng nung ikaw ay nabubuhay pa. Iwas din po tayo sa mga kalalakihan natin. Uulitin ko, iwas tayo sa yung kaiihi-ihi. Ihi ng ihi sa puno or sa pader or sa ano, no? Naku, hindi po talaga maganda yan because alam niyo yung mga pader na yan ay talagang pinaninirahan yan ng mga kaluluwang gala. So, yan, kapag ka naihian nyo yung mga yan, lagot. <laughs> If possible, ano, sana ito, no? If possible, sober muna tayo. Wag muna yung pagka Ghost Month, wag muna yung laklak ng laklak ng alak, no? Kasi we are not in our right mind kapag kayong umiinom ng alak na marami, no? Yung, of course, in moderation, kaya nyo siguro yon, pero alam nyo kasi yan ang mga sinasamantala ng mga yung evil spirits na magpo-possess sa inyo, no? So, yung may mga ordinary spirits, but then there are evil, really evil spirits, no? Na magpo-possess sa inyo. And then, di ba, yung naiisip nyo minsan na, kagaya nga sabi ni Tatay Digong, wag mong subukan at masisira ang buhay mo yung drugs po, ano? Kasi tingnan nyo yung mga drugs lang, ha? Nakita nila, pinatay nila yung sarili nilang pamilya, and then paggising nila sa umaga, they cannot remember anything. Kasi nga, yun po talaga ay, kayo ay, hiwala na kasi kayo sa inyong sarili, no? Itong ano natin, yung inyong present mind, wala na po kayo doon. So, yan po ay talagang sasamantalahin ng mga ghost, na mga hungry ghost na kayo ay i-possess, no? Yung mga evil spirits. So, yan po, pinakaingatan din natin yung mga yan, ano? Always carry your swoosh, no? Alam natin na ngayon ay Hungry Ghost Month na. Please always carry your swoosh. Because, para naman maano ninyo, no? Yung mga negative na mga kaluluwa na sumusunod sa inyo or keep on following you, ano? Or yung mga talagang maliligo sa dagat, magpupunta, mag-hiking, no? Kasi nga mainit, pupunta sa mountain, etc., etc. Please carry your swoosh spray, no? Para layuan kayo nito mga negative energies na to. Kasi once na in-spray nyo yan, kumbaga, meron na silang, oops, ayaw ko to ah, para kayong may anghit, ganon. <laughs> Pag may anghit kayo, <coughs> Excuse me. 'Di ba pag may anghit kayo, ilalayuan kayo ng mga ano, parang gano'n ang magiging ano epekto noon, no? Pag naamoy ng ghost na meron kayo nung swoosh, sasabihin niya, "Oops, may anghit, ayaw ko," yung gano'n. So, ayan po, no? Very beneficial po talaga. Especially yung mga gusto ng mga outings, yung mga biyahe-biyahe ninyo <clears throat> to the mountainous areas, the ano sa seaside, no, yung mga ganon, yung sa mga provinces, kailangan nyo talaga ng swoosh niyan. Dahil pag ghost month, no, alam na natin yung mga ganyang ano, yan ay very beneficial po talaga. So, yung ang inaano ko sa inyo na marami po talaga na minsan hindi na akma, ano, hindi na akma. Yung alam nyo sa atin talaga yung ghost month, talagang sabihin ko sa inyo, talagang marami pong nabibiktima nito. Delikado sa mga biyahe, delikado talaga sa mga itatayong business na talagang makikita nyo na hindi talaga nagtatayo ng business sa mga tao during ghost month. So, dahil nga, bakit mo naman gagambalain ito eh, gagambalain ng mga hungry ghost ang inyong negosyo. So, magkakaroon na ng jinx agad, no? Yung business ninyo. So, yung mga paglipat din ng bahay. So, we must be sure na talagang well protected ang ating bahay or talagang nakano. And gusto ko talaga sana, no, na matutunan ninyo ang tunay na feng shui, no? Hindi kasi iba po yung feng shui lang natin sa Pilipinas and the real feng shui that will bring you prosperous life talaga, no? And like, yung kung ano yung gusto nyo, parang magaang lang na dumadating sa buhay ninyo. Yung hindi na kayo parang talagang gapang, no? Yung mga ganon. So talagang ako nagkukulit talaga sa inyo na yung kailangan yung guide nyo talaga every ano po talaga yan. Every year kailangan updated kayo. Nasaan ang mga pangit sa bahay ko? Nasaan ang mga pangit na directions ko? Ano ang pinto ko? Ano ang kwarto ko? Napaka-importante po kasi lahat nito. Then kung sa atin po, syempre, ano, we are not all born privileged, no? Kung kunyari sasabihin, paano ko ba bibili ako nito? Alam nyo, sinasabi ko sa inyo, this is not a sweet talk, no? Pag bumibili kayo ng mga protections ninyo, enhancers ninyo, just what, don't feel sorry, no? Huwag kayong manghinayang kasi alam nyo po, isang araw magigising kayo, everything was already there. Alam nyo, I promise you that talaga. Pero make it proper. Impose it properly. Hindi yung mga, kasi alam nyo kayo, ano eh, yung karamihan talaga, yung ang hilig din sa, yung Halo-halo, halo-halo yung inyong mga ano. Napakasimple po ng pinapaliwanag ko sa inyo sa book ko always. Pinapaliwanag ko sa inyo, that is the first base, kumbaga. Yun ang unang base na inyong pagbabatayan. That is where the bad luck came from, no? Yung mga hindi nyo alam na mga direction sa loob ng bahay ninyo, hindi nyo alam na mga pangit na mga magagandang direction sa loob ng bahay ninyo. The house, your feng shui is in your house and in your birth time, no? In your birth date. So, yan po yung ating pag-ukulan ng pansin, no? Kasi yung iba naman nako-confuse sila dahil syempre nakapachi sila. But then, ang sinasabi ko sa kanila, yung nakapachi, nandun pa rin, nakabatay pa rin siya sa every year ninyo. Malalaman nyo lamang yung inyong mga kulang na elements, yung inyong mga sobra-sobrang elements. Dahil kapag po sobra-sobra, hindi po kayo magbe-benefit kahit na ito ang inyong wealth elements, hindi po kayo magbe-benefits doon because sobra-sobra siya or kaya lacking siya. So, talagang yung kunyari, every year, ano ang lumabas na mga elements? We are talking about elements. When you say feng shui, directions and elements po ito. We're talking about it, no? Kaya yung iba sa atin, umi-skip na lang, ano, kasi ang hirap eh, ano, ganito, ganyan. So, if we are not really benefiting from the real feng shui. Kasi kapag ka talagang gusto nyo ng tunay na feng shui, kailangan kayo mismo, very willing talaga kayo. Very willing talaga kayo na i-apply. Alam nyo yun, yung talagang, <clears throat> nasabi ko ito noon, ano, kasi nung time na bago ako nag-feng shui, sabi ko kung meron magsasabi sa akin na tumulay sa alambre, tutulay talaga ako. <laughs> Or pag sinabing kumain ka ng apoy at mababago mo lahat yan, kakain ako ng apoy. Alam niyo po, I was in that, ano, in that situation before. So, kaya ngayon, isinishare ko sa inyo na talagang you can benefit. It will really change your life. So, kung talagang interesado kayo sa totoong feng shui, waste your money in real feng shui. Not in like, gusto ko to, gusto ko to, gusto ko to. Yung mga ganito. Hindi po nag-a-apply yung ganon. Hindi po. Alam niyo, sinasabi ko sa inyo, directions and elements. Please buy my book yearly and you will find it. Nandun po. I am telling you the easiest form to apply it. Nandun po yung mga explanation and alam ng mga ka-Sheng Jhing Kai natin dyan na kapag hindi nyo naintindihan, alam, you can Alam nyo na, chika, di ba? So, you can PM me always, no? So, yun yung ating mga ano dyan. Dahil yung iba po, wala po talagang pakialam kay kayo umasenso o hindi. But for me po, syempre, I have a responsibility for you na kailangan talagang ma-achieve nyo rin yung gusto ninyo. But then, hindi pwedeng matigas ang ulo. Hindi pwede. Kailangan sundin talaga, no? Kasi yung sa inyo, ginawa ko naman yan, meron naman akong ganyan, meron akong ganito. Alam nyo po, just buy the book and you will understand, you will realize what I am saying, no? So, mga ka-Sheng Jhing Kai, ang mga inaano ko sa inyo ngayong Ghost Month talaga is yung pag-iingat. Yung sobrang pag-iingat talaga sa mga balak natin sa buhay, yung mga wag tayong masyadong makipag-away, kailangan kalmado, kasi ito ang mga sinasamantala ng mga ghost na, mga hungry ghost, no, na talagang pagka yung gagatungan, gagatungan. Pero marami naman po kasi talaga na kahit buhay pa is evil na, pure evil na po <laughs> talaga. Alam niyo, buhay pa, pure evil na. Mas nakakatakot po yung mga ganun, ano? Kasi talagang iniisip mo dahil buhay eh, hindi ganon. Pero mag-iingat po talaga tayo sa mga bad spirits. So, yung inano ko sa inyo ngayon na inyong mga pwedeng ihanda, pwede kayong mag-offer lang ng cookies or candies, no? Yung mga ganun. And water. Water po talaga. Kailangan, kailangan po nila yan because they are so thirsty. Kaya nga po, pag nararamdaman na natin ang init, di ba, alam na natin na coming na ang Ghost Month. So, kailangan na natin mag-dehydrate, mag-hydrate na ating mga sarili. Inom ng inom ng tubig, di ba? So, yan po yung ating mga ano na, yung, yan ang makakatulong sa atin sa mga ganong sitwasyon. And then, sa susunod na, may mga ano tayo, no? May mga ituturo ako sa inyo sa susunod na video. Iiksian lang natin tong video na to kasi gusto ko lang mapaalala sa inyo yung Ghost Month, no? So, be very careful sa mga alam ninyo na mga pangit na directions na kapag pangit ang mga kagaya ng ating ano ngayon, ano, yung rat, yung ano ba yun, yung month ng July is parang ang dragon ng snake, ang dog at saka ang boar, ano pa ba yung mga, pag nakita nyo sa book ko yung pangit na direction ng ano, ng kung ano yung pangit sa taon at saka sa direction ng Ghost Month. Sa Ghost Month na yan, kaya maging maingat po kayo, especially, no, yung tiger at saka yung ox. Kasi ano kayo, no, misfortune ang taon ng ox at saka ng tiger. So, pag nag-ghost month, alam na natin, no? Kumbaga, sinasabi nyo dyan, <laughs> alam na this, na kailangan nyo talaga full gear protection, no? Full gear protection. And then, isa pa sa atin ay yung Yung illness nga kasi, no, nasa center ng ating ano. Can you see, ito po masasabi ko lang sa inyo, ano, noon pong, ngayon pong June, ano, nagkasabugan na, nagkaputukan na. Yung mga nakabili ng book ko, alam ko na alam nyo na ang violent star ay nasa center ng direction natin. So, nakita nyo ang kaguluhan doon. And then, kung makikita ninyo, ang ano ng, ano to, yung Amerika din, di ba? Talagang grabe rin yung putukan nila. So, ito ang ano natin, kapag nandyan ang violence sa inyo, nandyan ang argumentative sa inyo, nandyan ang misfortune sa inyo, nandyan ang illness. So, be very careful po talaga, no? So, meron na tayong awareness. Kapag meron po kayo ng aking book, meron na po kayong, let me show you this. <laughs> Ito, no, yung mga ganito, yung book ko, no? Yung ganito. Alam nyo, napakaliit po nito. Pero nandito po. Sinadya ko pong maliit ito kasi marami po sa Pilipino, marami po sa atin ang tamad magbasa. So, ginagawa ko siya, the simplest form ng feng shui ay dito nyo po talaga matatagpuan. Pinapaliwanag ko sa inyo anong mga dapat gawin, ano ang kulay, ano lahat and everything dito sa maliit lang na to, no? Magaang pa siya. So, yun po talaga ang ating ano na para kayo ay makapag-apply at makapag-impose ng tunay na feng shui. But be very patient po talaga. Patience is a virtue, sabi nga nila. Talagang pakikinabangan nyo ang inyong pagiging mapaghintay, basta patience, <laughs> yun yung ano natin, ano. So, mga ka-Sheng Jhing Kai, yan po muna sa ngayon ang ating maibabahagi sa inyo. But I am preparing for another video, no? For siguro July, first week of July, i-release ko rin po. O sige po, antabayanan. At maraming maraming salamat po. Please, kung hindi ka pa naka-like and subscribe, please like and subscribe naman po. Maraming salamat po and share na lang po sa iba pa ninyong mga kamag-anakan. I love you all. Bye!